Update. Update kayo guys dito kila Mang Andy. So ito yung mga pananim niya guys, nanunuyot niya dahil sa sobrang init. Kaya nanunuyot yung mga pananim niya. Ano yan guys? Pinya, ito kamuting kahoy. So ganyan guys, tignan niyo kung anong itsura. Hmm. So ganito guys, ang mga pananim ni Mang Andy, natutuyot na dahil sa sobrang init. So ayan lang guys. Update, update. Abangan nyo pa guys next. Pag may bunga na yan. Thank you. Lakas ng hangin. Nagliliparan ng mga dahon. So ibig sabihin yan ay malapit ng ulan. So ganito magsahod ng ulan guys sa probinsya. Hashtag province.